Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at syempre ngayong 2 p.m., mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa masusulit nating mga followers dyan na nag-aabang po tuwing hapon po ng mga ganitong oras, 2 p.m. po, kasi 4 digits po ang kanilang tatayaan, Pilipinas at abroad. Ito na po, New Zealand, 2188, India, 9239, Philippines, 2160, Thailand, 3124, Taiwan, 9925, Malaysia, 6075, Dubai, 3215, Hong Kong, 6154, Singapore, 2288, China, 1395, Texas, 3762, Israel, 1617, Las Vegas, 2824, Alaska, 9193, Saudi, 8560, Japan, 1227, Italy, 5439, Germany, 14221, Korea, 3768, Greece, 9697, Canada, 1835, Mexico, 2284, at syempre po Australia, 3455. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Good luck at nawa po manalo tayo.